Hello! Kumusta na po kayo? Binabaha kami ng snow dito ngayon. Ayan. Basang-basa ako kanina. Oh. Baha na ng snow dito sa amin. Ang dami. Ayan oh. Baha na ng snow dito. Woohoo! Ayan. Kinuhanan ko lang siya para ano, souvenir. Hmm. Maghapon yan, magdamag. Ulan daw na snow rito. Okay, hanggang dito na po lamang. Malamig. Bye-bye. Ay, ay, ay. Isang ikot pa. Uh, ikot-ikot pa. Ikot-ikot. Ah. Grabe. Bye-bye. Uwi na ako. Namili lang ako ng ano, konti. Thank you for watching. Yeah, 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 yeah. 雪ダルマ. Kawaii. <laughs> Yan. Kuha tayo ng ano. Nakabisikleta ako, nagkukuha ko ng video. <laughs> Grabe ang snow ngayon dito sa amin. Ayan oh. Grabe. Ewan ko bukas baka hindi ako makapasok bukas ah. Sigurado yan, baha ng ano yan. Maghapon magdamag ba namang umuulan ng snow ngayon? Ay, grabe. Naliligo na ako ng snow. Eh. Eh, grabe. Ayan oh. Oh. Nakakatakot mag ano, magbisikleta. Kotse nga takot magmaneho eh. Ako bisikleta lang ako. Grabe. Ah.
Pag umuulan ng snow, hindi naman masyadong malamig. Hindi siya masyadong malamig. Ayan, naliligo na ako ng ano. Puro puti na yung suot ko. <laughs> My goodness. Lintikan na. Ah. Ah. Bukas yan. Nako, kanya-kanya ng palay bukas. Palahin namin yung snow. Madalang lang umulan dito sa amin ng snow eh. Pero pag umulan, nako grabe. Maabot minsan hanggang tuhod. Eh sa Hokkaido talaga yung malamig na lugar. Baha talaga dun. Hala. Lampas bahay ang mga snow dun. Dito, dito sa amin, ano lang dito. Maswerte na abutin ng hanggang, hanggang tuhod ang snow dito. Ayan oh. Puro snow na sa paligiran. Ah, kinukuhanan ko siya ng ano para souvenir ba. Grabe. Ayan oh. Ayan. Ayan, paborito kong puno oh. Puro snow na siya. Ah. Ang paligid namin puro snow. Ha ha ha. Ayun. Yung magsasakura. Sakura, sakura. Ah. Ang hirap magbisikleta pagka ganyan, ano. Ayan. <laughs> So very, ah, tayo na. Ah. Mga bata na lang natutuwa dito eh. Kinukuhanan ko lang siya para souvenir. Basta na po kayo dyan, mga kababayan sa Pinas. Ayan, dito sa amin ngayon. Ah, yung bata oh, tuwan-tuwa. Gumugulong-gulong siya sa ano. Madalang kasing umulan ng snow dito sa amin. Pero pagka umulan, an, naabot na hanggang tuhod. Ay, maghapon magdamag yan na ano. Umuulan, kaya naipon. Ayan, puro puti na yung paligid.
Maaga kami pinauwi kasi delikado daw eh. Baka ano, madulas ba yung daan. Lalo na ako, bisikleta lang ako. Oh, sige na po, hanggang dito na lamang. Ah, ayan oh. Basa na yung cellphone ko. Ay, yung bata tuwang-tuwa oh. Nagulong-gulong siya sa ano, sa snow. <laughs> Kasi mala-, madalang talagang umulan ng snow rito sa amin. Kaya nagpupunta lang ng dito rin sa probinsya namin, marami talaga pagdating sa ano, sa bundok. Lampas bahay ang snow doon. Dito sa lugar namin, hindi masyado. Nalulusaw kaagad. Madalang mo lang makikita yung naiipon talaga siya na inaabot ng hanggang tuhod. Kaya natutuwa yung mga bata. O, sige po, hanggang dito na lamang. Bye-bye! See ya! Ah, pahaba na ako eh. Ayun ang mga kapitbahay oh. Ah, ayun. Bye-bye. Lamig. Namamanhid na yung kamay ko. Yung sombrero ko oh. <laughs> Ay, bye-bye.